Narito na tayo sa kabanata sixty-one hanggang sixty-four ng Noli Me Tangere. Mga kabanatang puno ng emosyon, pasabog at matinding re- revelasyon. Mas lalong lumalim ang kwento at dito natin makikita ang tunay na epekto ng katiwalian at pang-abuso sa lipunan. Tara na, samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga aral sa likod ng pangyayaring ito.
Buod ng Kabanata animnapu't isa hanggang animnapu't apat. Habang mabilis na sumasagwan si Elias, sinabi niya kay Ibarra na itatago siya sa bahay ng isang kaibigan. Napansin nilang nagkakagulo ang mga bantay nang mapadaan sila sa tapat ng palasyo. Agad na pinadapa ni Elias si Ibarra saka tinakpan ng maraming damo. Sa pampang ay itinapon ni Elias ang mga damo at saka muling sumagwan hanggang sumapit sa malapad na bato. Sa di kalayuan, nakita nila ang isang palwa ng mga sibil na papalapit sa kanila. Agad na pinahiga ni Elias si Ibarra at saka tinakpan ng bayong. Kay Elias nakatuon ang pansin ng mga sibil sa palwa. Pinaulanan nila ng punglo ang lugar na pinagtalunan niya. Sa tuwing lilitaw ito, agad siyang pinapuputukan. Pagkalipas ng tatlong oras, napansin ng mga sibil na may bahid ng dugo sa tubig ng baybayin ng pampang, kaya naman pinili na nilang umalis lamang. Kinaumagahan, kalat na kalat ang nangyaring habulan sa lawa. Ilang sandali dumating si Padre Damaso sa bahay ni Maria Clara at hinilingan kaagad ni Maria na sirain ang kasunduan ng kanyang kasal kay Linares at pangalagaan ang kapakanan ng ama. Ayon kay Maria, ngayong patay na si Ibarra ay wala nang sinumang lalaki ang kanyang pakakasalan. Wala namang nagawa ang pari kundi pahintulutan ang dalaga na pumasok sa kumbento kaysa piliin ang kamatayan. Sa kabilang dako, Noche Buena na noon sa bayan ng San Diego at malamig na ang simoy ng hanging amihan. Nakarating na si Basilio sa kanyang bahay at agad na hinanap ang ina, ngunit wala siya doon. Nakita niya ang ina na tumatakbo patungong kagubatan. Pumasok si Sisa sa pinto ng libingan ng matandang Kastila na nasa tabi ng punong balite. Pilit na binubuksan ito ni Basilio. Nakita niya ang isang sanga ng balite nakakapit sa kinaroroonan ng ina. Kaagad niya itong niyakap at pinaghagkan hanggang sa mawala ng ulirat. Nang ang ulirat ni Basilio ang nagbalik at nakita ang ina, ay kumuha ito ng tubig at winisikan sa mukha. Inilapit ni Basilio ang kanyang tainga sa dibdib ng ina at siya'y binalot ng matinding takot na mapag-alamang patay na si Sisa. Niyakap nang mahigpit ni Basilio si Sisa saka napaiyak ng malakas. Nang maiangat niya ang kanyang ulo ay nakita niya ang isang lalaki na nakatingin sa kanila. Tumango siya nang tanungin ng lalaki kung anak siya ng napatay. Ang lalaking kumakausap kay Basilio ay sugatan at tila hinang-hina kaya di niya matulungan si Basilio na ilibing ang kanyang ina. Dahil dito ay pinagbilinan niya ang bata na kumuha ng maraming tuyong kahoy at isilansan sa bangkay ng kanyang ina at pagkaraan sila ay silaban hanggang sa maging abo ang kanilang katawan. Ang lalaking sugatan na kausap ni Basilio ay walang iba kundi si Elias. Dalawang araw na siyang hindi kumakain at tila hindi na rin magtatagal ang buhay. Ibinilin ni Elias kay Basilio ang kayamanan na nakabaon sa may puno ng balite. Nang magmamadaling araw na, ay nasaksihan ng buong bayan ng San Diego ang malaking sigang nagmula sa may lugar na kinamatayan ni Sisa at Elias. Nanirahan na si Padre Damaso sa Maynila mula nang pumasok sa kumbento si Maria Clara. Kalaunan ay inilipat din siya ng Padre Provincial sa isang malayong probinsya. Ngunit kinabukasan, natagpuan siyang patay sa kanyang kwarto. Ayon sa pagsusuri ng doktor, ay bangungot ang sanhi ng kamatayan ni Padre Damaso.
Ilang linggo bago maging ganap na mongha si Maria, ang ama-amahang si Kapitan Tiago ay dumanas ng sapin-saping paghihirap ng damdamin, nangayayat nang husto, naging mapag-isip at nawala ng tiwala kahit kanino. Nang lumaon, napabayaan na ang sarili hanggang sa nalimot na din ang kapitan na dating tanyag at iginagalang ng mga tao.
Ang aral na natutunan ko mula sa kabanatang ito ay ang tunay na kalayaan ay hindi lamang tungkol sa paglaya mula sa pananakop, kundi sa paglaya mula sa takot at kawalan ng tiwala sa sarili. Hindi sapat ang tapang sa harap ng kalaban. Kailangan ding harapin ang mga takot sa ating kalooban. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pagtanggap ng pagkakamali, pagkatuto mula rito, at pagga- paggamit ng natutunan para makabuo ng isang lipunang makatarungan at nagkakaisa.